Paulo Avelino, ganito pala kiligin kay Kim Chiu.
Chikatezz today.
How to act kilig. Uh, sige, let's do it in uh, something digital this way. Kunwari, I'm texting your crush, then he sent you something sweet or something sexy or something, and you wanna be kilig. I wanna do it the same way. I'm gonna do it the same way, so it's just like,
Halatang halata, kung paano kiligin si Paulo kay Kimmy. Talagang consistent siya sa mga galawan niya, tuwing kinikilig siya sa aktres. Mapapansin na kapag kinikilig si Paulo kay Kimmy, napapakamot sa batok. Yung ngiti niya na umaabot, hanggang sa kanyang mga mata. Super saradong lips, na tila ba nagpipigil ng kilig. Ganyan na ganyan din mga ngiti niya sa Showtime, nung sinurprise niya si Kim. Ganito din yung facial expression niya, sa old video niya na dumaan si Kimmy, habang kumakanta. Tila nakakatunaw talaga tumingin si Paulo, parang palaging in love, at ramdam yung sincerity, na galing sa puso niya. At masasabing sa Chinita Princess lang siya ganito. Kaya naman, abangan na lamang natin, kung saan hahantong ang mga kilig ni Paulo Avelino, na para lang kay Kim Chiu.
Chikatezz today.